Ayan, guys, good morning, good morning everyone. Breakfast na po tayo. Ayan. Noodles po with egg. Naglagay ako ng lettuce para hindi po ano yung lasa ng noodles. And then, paparisan natin siya ng, may binili sila kagabi na sandwich. Ay, Jupon pala to. Galing sa Mama Nora. Ayan. So, kahapon kasi guys, hindi ako kumain ng kanin. Bali, bread lang yung kinain ko. Kaya, nagno-noodles ako ngayon. Titignan ko mamaya. Siguro baka makakain na ako ng rice. Wala kasi akong gana, guys. Hirap kumain pag stress. Pero guys, breakfast na tayo. Oh, diba? May ano siya. Sandwich na jubon. Mainit pa. Salamat po sa mga ano, patuloy na nanonood sa mga videos ko, although in a few days, hindi ako makapag-upload sa reels ko. Hindi ko alam kung anong nangyari. Kahit sa story, hindi ako makapag ano, lagay ng story ko. Hindi ko alam kung baka may napindot lang yung alaga ko kasi minsan hawak niya yung cellphone ko eh. Kaya yun. Pero try ko ulit upload. Baka sakaling pwede na. Diba? Salamat po sa lahat ng ano, suporta nyo. Ayan. Panonood nyo sa mga videos ko. Kahit walang ano yun. <laughs> Thank you so much po. Sa mga nag-e-engage, yan. Thank you, thank you. Yan.